Dawi eh. Ah, sayang yung ating unang dawi mga idol, nakalpas. Ito sana masampa. <laughs> Nakadakot na, kalpas pa sa kamay. <laughs> Alright, three points by Alan Caidic. So ayun mga idol, nag-area na tayo ng ating uh, pantaligi. Ayan. Kanina pa tayo nag-area, madilim-dilim. Kaso wala pang nagbigil. Alright, tirahin na yan, pa-morning, pa-morning. Alright, alright. Abang-abang lang kayo mga idol, pagka dawihan tayo. Alright. Agay, nakalpas pa. Yay! Nga lang dawihin, kalpas pa. Yeah, alpas pa. Okay, habol, habol. Liwit daw eh. Ah, sayang yung ating unang dawi mga idol, nakalpas. Ito sana masampa. Para may pa-morning na. Ang oras natin ay mag-alas otso na.
<laughs> Nakadakot na ang alpas pa sa kamay. Buti na lang, magandang sabit. Alright, may pa-morning na rin tayo mga idol. Okay. Thank you Lord sa pa-morning. Sana madagdagan pa. Saan ang gawan? Nawala na. Ayos, ayos. Alright. Alright, abang-abang na lang ulit kayo mga idol. Magkadawian tayo. Alright, dami naman mga idol.
Alright, two points. Hi. Thank you, Lord. Thank you. <clears throat> Ah, may two points na rin tayo. Alright, alright. Habol naman tayo, habol. Alright. Dami naman. Ay, nakalpas. Ayan, ayan. Nakalpas ba? Ay, nakalpas pa.
Ha, damihan naman tayo. <laughs> Palitan to natin ng bagong stainless. Palitan natin ng bagong stainless to ngayon. Alright, three points by Alan Caidic. So, ayun mga idol, abang-abang lang muna kayo at palitan ko muna ng ano, panibagong stainless.
Meanwhile.
Latay-latay nang magkuha. Bit-bitin niya na lang daw. <laughs> Macho.
Ay, macho siya.
<laughs> Macho ang magkuha.
Ay, marami.
Macho ang magkuha.
Kanang pulahan.
Pangalan yan, pangulam na yan. Yung gulyasan ng ano, lima.
Pila upat. Ay, pulahan mo.
Namumula.
Wala ni dagan na.
Ay, kusog kayo ng hangin.
Asa banda na?
Dito sa may bawra babag.
Asa na?
Oo.
Ay, kalitaman.
Ayan mga idol. Bit-bitin niya na lang daw. Okay. Alright. At eh, kakarating lang din natin.
Puro tagak, idol.
Ayan. So, pariatagak. <laughs> Oh, balancing, balancing. Ah, isipin mo, para ding acrobat. <laughs> Sa buntag may taglabo niya, pagka uto-uto, magsige na laglabo, di naman mukit-kit. Ay, pusa oy. Yan, uh, umuwi rin tayo mga idol kasi yung tatay ni Kaboyboy nasiraan ng ano, nasiraan ng makina. Nabali yung kanyang makina, natanggal yung cylinder head, kaya hinila natin pa uwi. Hindi ko lang nakunan ng video mga idol kasi nalubat yung aking cellphone. Wala, hindi ko dala yung aking charger. And hinila ko yung tatay ni Kaboyboy. Alright, abang-abang na lang tayo mamaya idol kung ilang kilo yan. So, ayan po mga idol, yung ating uh, huling gulyasan ngayon. Ayan, fourteen point nine. Bale, bumaba ng konti, one fifty-five. Yan, bumaba ng limang piso. fourteen point nine times one fifty-five. Kaya buminta naman tayo idol ng two thousand three hundred nine. Ayan, hindi pa rin tayo nalugi dyan idol. Sambot pa rin tayo sa ating konsumo at uh, may kunting pangbigas-bigas. Alright, maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga idol. Alright, isa pong mapagpalang araw sa inyong lahat mga idol. Ayan, at uh, shout out muna tayo. Medyo matagal-tagal na tayo walang shout out mga idol. Ayan, uh, shout out nga pala dyan kay uh, Idol uh, Richard Hilim. Ayan, shout out sa iyo idol. At uh, shout out kay Bernabe Bagayo dyan po sa Baguio, Benguet. At uh, shout out kay Mark Magayon dyan po sa receiving. Ayan, pasupport po idol kay Mark Magayon sa kanyang Facebook page Mark at sa kanyang YouTube channel Mark Magayon. Ayan, pasupport po idol. At uh, shout out po kay Hinaro Okodera dyan po sa Japan. Ayan, shout out sa iyo dyan idol at uh, lagi kayo mag-ingat dyan. Lalong-lalo na po sa Okodera family. Ayan, mega mega love shout out po sa inyong lahat. At uh, shout out kay Woody Fraires ng uh, Sultan, uh, Libak Sultan Kudarat. Ayan, shout out sa iyo idol. At uh, shout out kay uh, Efren Garay Patino. Ayan, shout out sa iyo idol. At uh, shout out kay Noel Serapin Santuili dyan po sa Navotas City. At uh, shout out kay Alvaro Godoy ng Caloocan City. At uh, shout out kay Rodrigo Carlos. Shout out kay Risa Gatwal. Shout out kay uh, Rapi Spur Fishing. Ayan, pasupport po idol kay Rapi Spur Fishing. Ayan, tag mag-enjoy din kayo dyan sa kanyang uh, mga adventure. At uh, shout out kay Lori Abidal. Ayan, shoutout sa iyo, idol, uh, Lori Abidal. At uh, shoutout kay Kagala Mix Vlog dyan po sa Capiz. Ayan, mega mega love shoutout dyan sa mga taga Capiz. At uh, shoutout kay Dennis De La Cruz at uh, sa kanyang family. Ayan, sa family De La Cruz, uh, mega mega love shoutout po sa inyo lahat uh, ng Naic Cavite. Ayan, shoutout po sa mga taga Naic Cavite. At uh, shoutout kay Dave Dakanay. Shoutout kay Alin Chan. Shoutout kay G. Japson. At uh, shoutout kay Dude Bob T V. Ayan, shoutout sa iyo, idol. At uh, shoutout kay Ma'am Sita Cordoba dyan po sa Hong Kong. At uh, shoutout din po kay Maria Ifipanya Ahaya dyan po sa San, San Francisco, California. Ayan. Uh, ingat kayo dyan, idol, dahil alam kong uh, dumaan ng uh, kapighatian yung uh, tag- ating mga kababayan dyan sa uh, L A, yan sa Los Angeles, California. Yan. Uh, lagi kayo mag-ingat dyan, mga idol. At uh, shoutout kay Kuya Bert Vlog. At uh, shoutout kay Rufino Kadusali. Ayan. Rufino Kadusali ng Meycauayan, Bulacan. Ayan, shoutout po sa inyong lahat dyan sa Meycauayan, Bulacan. Lalong-lalo na po kay Rufino Kadusali. At uh, shoutout kay Pablo Namok. At uh, shoutout po kay I C N H K dyan po sa Hong Kong. At kay Nana's Life dyan din po sa Hong Kong. At kay Dadas Vlog. Ayan, dyan po sa Cavite. Ayan, taga Cavite rin po ito si Dadas, si Idol Bro. Ayan, shoutout sa iyo, bro, at laging mag-ingat sa iyong pamamasada. Alright, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, mga idol, and God bless you all.